Dumami pa po ang mga lugar sa Luzon na nakakaranas ng matinding tagtuyot. Pero mga taga-Mindanao, ulanin daw kahit na El Niño. Para po bigyan ng mukhang Balita Mobile Journal, Francis Orcio.
Patuloy na kinakapos sa ulan ang malaking bahagi ng Luzon mula nang magsimula ang El Niño phenomenon. Sa latest El Niño advisory ng PAGASA, umakyat na sa labing apat ang mga probinsya sa Luzon na apektado ng matinding tagtuyot o drought nitong buwan ng Enero. Mula yan sa dalawang probinsya lang noong December twenty twenty-three. Sabi ng PAGASA, limang buwan na kasing mababa o mas sadsad pa sa normal ang ulan. Kaya nasa dalawamput pitong lalawigan na rin ang sumailalim na sa dry condition at drought spell.
Kung mapapansin po natin, mas dumami yung mga areas sa may Luzon na nakaranas na po ng drought dahil po nagpapatuloy pa din yung below normal rainfall, especially in most parts of Luzon and Visayas. And mostly, kung mapapansin mo po natin sa dry spell sa drought ay kabilang po yung most areas ng Central and Northern Luzon.
Pero kung karamihan ng lugar sa Luzon at Visayas ay apektado na ng tagtuyot, iba naman sa malaking bahagi ng Mindanao. Doble dagok kasi doon ang epekto ng El Niño at magkakasunod na linggong pagbuhos ng ulan. Yun nga lang, mas nakaapekto ang walang humpay na ulan na nag-iwan ng malaking pinsala at malawakang pagbaha sa iba't ibang lugar sa Mindanao. Sabi naman ng PAGASA, normal lang daw itong pangyayari kahit pa may umiiral na El Niño.
Yun nga, mas mga mababa, mas mababa yung ating rainfall pag meron tayong mga strong El Niño events, but it does not necessarily equate to strong impacts or, or emerge in all locations. Kaya nga, doon sa ating rainfall assessment, na doon sa Davao area, nagkaroon pa rin tayo ng mga pagbaha kasi doon na nagbibigay doon ng mas malakas na ulan.
Kahapon, sinabi rin ng Department of Agriculture na patuloy na lumalaki ang pinsala sa agrikultura ng El Niño. Sa datos ng Disaster Risk Reduction and Management Operations Center ng D A, one hundred fifty-one point two million pesos na ang damage and losses sa mahigit tatlong libo at dalawang daang ektaryang pananim. Apektado nito ang halos apat na libong mga magsasaka mula sa probinsya ng Iloilo, Negros Occidental, Antique at Zamboanga del Norte. Bibigyan naman ng kaukulang tulong ang mga magsasakang nalugi dahil sa mga nasirang pananim. Hanggang Mayo inaasahang magpapatuloy pa ang El Niño. Pero bago yan, ngayong Pebrero, dadami pa raw ang mga lalawigang makakaranas ng matinding tagtuyot. Sa ngayon, isa lang muna talaga ang magagawa ng bawat isa sa atin, ang magtipid at maging responsable sa paggamit natin ng tubig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.